Guys, mapagpalang araw sa ating muli. Muli pong nagbabalik sa inyo abang lingkod. Ayan, kumusta po ang araw natin today? So, meron po ako, uh, dahil dito tayo uh, nagwo-work sa seller online tayo. So, meron po tayong mga product. Ayan, ito rin po ang ating mga medicine. Ayan, ang ating mga pampaganda, pampaputi at mga pampakinis. Ayan, kung gusto niyo po, ayan, um, sa akin magsabi lang po. Dito lang po sa ating Facebook page at sa ating ating sa uh, sa ating uh, YouTube channel. Ayan, syempre marami tayong mga product na ibinebenta. Meron tayong mga pantalon, mga jeans, ayan, skinny jeans, mga um, mga army uh, mga army jeans, ganon. Syempre marami mga t-shirt. Ayan, marami mga available tayo mga palangga ko. Ayan, syempre may mga uniform, yung mga available na gustong gumamit ng mga uniform. Syempre, komprado rin pa mga products natin mga palangga, ang mga bebe ko. Syempre, marami tayo mga stock, mga bags na nandyan sa murang halaga. Andyan pa rin po ang ating mga uh, sapatos na nandyan. Magsabi lang po talaga tayo mga palangga. Ayan, mga bebe ko. So, heto po, kahit pa paano gawa tayo ng ating mga magagandang, uh, magaganda at sulit na produkto dito sa atin. Ayan, pero limited stock lang po tayo dahil dito lang po talaga sa area of Kuwait. Wala po tayong shipping fee sa kahit saan lugar. Kaya magsabi lang po dito, meron po ako sa aking Facebook page, EDITHA Robles Cute Vlog, o kaya sa aking personal page na uh, Robles Editha Bondad. Ayan, dahil nandun po laging open po ang ating personal page. So, pwede kayong sagutin doon at lagi ako naka-live din sa ating ano. Ayan, mga murang uh, mga murang uh, gamit pero magandang quality talaga siya. Kompleto, mga pan-travel, nandito na lahat mabibili. Kaya kung gusto nyong mag-order, uh, sabihin nyo lang ako mga pala, mga mga bebe ko. Siyempre, ayan, so mga murang-mura lang yan mga babes. Ayan, so ayan, magsabi lang, may mga dresses tayo. Ayan yung mga dress natin. Ayan, so kompleto yan. Magsabi lang, maganda ang mga quality, especially lang ating mga t-shirt mga guys, no? Ayan yung mga jacket natin, kagaganda. Ayan oh, sa ano, ang ganda ng mga tela niyan. So mabibili yan sa murang halaga. Kaya magsabi lang po kayo kung gusto nyo uh, makontak ako sa ibinigay kong mga uh, No, uh, wala sa numero, hindi ko maipagkaloob ang numero ko. Ayan, sa, uh, sa ating WhatsApp meron din. Meron din sa ating Facebook. Syempre dito sa ating YouTube channel. So ano pa hinihintay nyo? Magsabi na kayo. Order nyo na para sa ating magandang dalaga. <laughs> Ayan ang inyong abang lingkod, si Editha Robles Cute. Huwag nyo kalimutan kung hindi pa kayo dikit. Huwag nyo kalimutan support. Ah, salamat. Thank you so much for always big support sa ating munting channel. Sa lahat, sa ating mga viewers, sa ating subscribers, sa ating mga listeners, sa ating mga members, super chatter, subscriber, sa mga uh, super chatter, super sticker, at sa lahat sa mga comment section na nagbibigay ng inyong munting biyaya for sharing our activities sa ating mga uh, mga matatanda, sa ating mga um, makapagbigay tayo ng konting saya sa ating mga estudyante, sa mga feeding program. Malaking tulong na po yung ipinagkakaloob ninyo para sa ating munting tahanan. Yung maliit na halaga uh, na pag-ikot-ikot uh, natin, maraming napupuntahan, maraming natutulungan, hindi lang tayong lahat ay sama-samang magpapasalamat. Ayan, thank you so much for watching and God bless us all. Have a wonderful day, everyone. God bless you. God always love us and I love you guys. See you tomorrow, same time, same place, same host pa rin tayo. Huwag niyo kalimutan. EDITHA Robles Cute Vlog. So, ano pa ang hinihintay nyo, guys? Comment on comment section lang tayo. Ayan, thank you so much.